Hindi lahat ng delivery, pag-aalaga ng aso, o biyahe pauwi ay ordinaryo. Minsan, ang mga simpleng gabi ay nauuwi sa bangungot. Ihanda ang sarili sa tatlong totoong kwento ng takot na siguradong magpapatayo ng balahibo mo. Ito ang mga kwento ng lagim sa gabi. Kwento 1, ang delivery sa abandonadong bahay. Isinulat ni Jordan. Isang madaling araw, habang nagtatrabaho bilang DoorDash driver si Jordan, nakatanggap siya ng order para sa isang bote ng alak. Simple lang sana, kung hindi lang ito patungo sa isang malayong bahay sa gitna ng kagubatan. Pagdating niya sa bahay, madilim. Walang ilaw. Tahimik ang paligid. Tumayo siya sa tapat ng pinto, naghihintay sa lalaking umorder. Pagbukas ng pinto, bumungad sa kanya ang lalaking payat at matangkad, halos hindi niya makita ang mukha dahil sa dilim sa loob ng bahay. Habang hinihintay niya ang ID ng lalaki, may napansin siyang ilaw sa gubat, tila flashlight na bahagyang gumagalaw. Maya-maya'y may narinig siyang mahinang mga yapak mula sa loob ng bahay, papalapit sa pintuan. Kinilabutan siya at agad tumakbo pabalik sa kotse. Habang papalayo, nakita niyang gumalaw ang ilaw sa gubat. Ilang araw matapos ang insidente, sinubukan niyang alamin kung may dapat ba siyang ikabahala, at natuklasan niyang ang bahay ay abandonado na raw ng higit 50 taon. Wala ni isang bahay malapit doon. Kung hindi ako umalis agad, baka hindi na ako nakabalik, wika niya. Kwento 2, ang gabing iniligtas ako ni Cooper. Isinulat ni Troy B. Pansamantalang iniwan ng kuya ni Troy ang kanyang alagang aso na si Cooper sa isang cabin sa gitna ng kagubatan. Gabi ng ikalawang araw, habang nanonood si Troy ng horror movie, napansin niyang nakatitig si Cooper sa pintuan, tila may nararamdaman siyang kakaiba. Kinagabihan, tumahol si Cooper ng malakas sa kusina, kahit walang tao. Bigla ring may kumatok sa bintana, pero wala ring nakita si Troy. Inilipat niya ang sarili at si Cooper sa kwarto, hopang makatulog ng maayos. Ngunit habang naliligo siya, may narinig siyang malalakas na tunog at pagkatok. Paglabas niya, bukas na ang pinto, at si Cooper ay tumatakbo palabas ng bahay papuntang gubat. Agad siyang humabol, at matapos ang 5 minutong paghanap, bumalik si Cooper, takot na takot, may bahid ng lungkot at pangamba. Sa gabing iyon, tinawagan ni Troy ang pulis. Ayon sa kanila, may ebidensyang may pumasok sa cabin at posibleng nagtatago habang naroon siya. Kung hindi dahil kay Cooper, baka may mas malala pang nangyari. Kwento 3, ang lihim sa kalsada. Isinulat ni Anonymous. Halos hating gabi na nang magmaneho pauwi si Anonymous mula sa trabaho. Sa daan, napansin niya ang ilang sasakyang inabandona sa gilid ng kalsada, walang tao, walang ilaw. Maya-maya, may nabangga siyang bagay. Bumaba siya tinignan ang gulong, sira. Habang naghihintay ng tow truck, napansin niya ang isang lalaki na papalapit, tila galing sa gilid ng gubat.
Nang malapitan siya, tumitig ito sa kanya ng matalim, hindi nagsasalita. Dahil sa takot, pinilit niyang paandarin ang kotse kahit sira ang gulong. Paglampas niya, may isa pang sasakyang bukas ang pinto. Makalipas ang 4 na araw, nabalitaan niyang may 2 taong nawawala sa parehong kalsadang dinaanan niya. Pareho silang may sira ang gulong dahil sa tila sadyang inilagay na bagay sa daan. Siya lang ang nakaligtas. Sa dilim ng gabi, may mga nilalang o taong nagkukubli sa likod ng katahimikan. Minsan, ang pagiging alerto at pakikinig sa kutob ay ang tanging dahilan kung bakit tayo nakakauwi ng ligtas. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng lagim. Hanggang sa susunod, manatiling ligtas at mapagmatsyag.